Good morning everyone! Sunday! Happy Sunday! So, aga kong gumising. Magluluto ako ng pangbaon. Ayan. Ito yung gagawin natin sarsyado. Lagyan natin ng egg. Ayan yung egg. Isang egg lang. Ayan yung fish. Ayan, gisahin muna natin yung bawang sibuyas, kamatis. Bago natin ilagay ang fish. Morning guys! Good morning sa inyong lahat dyan. Ayan, prepare tayo. Pangbaon to at saka pang almusal. Pag may natira, pang dinner. O, diba? So, hintayin muna natin siyang maluto yung kamatis natin. Ayan ng salt. Kunti lang na asin kasi yung isda may asin ngayon. Hirap ikutin. Wait lang. Lagyan ko na siya ng paminta, sibuyas. Eh, paminta, sibuyas. <laughs> Paminta, asin. Hindi siya maluto. Sa sarsyadong isda. Malaking isda to na pinrito. So, hindi namin naubos yung kabilang side lang yung nagalaw. So, nilagay ko sa ref. Para sarsyado na siya ngayon. Diba? Lagyan natin siya ng... Hintayin lang natin kumulo yung ating kamatis, yung ginisa. Natin ng sili. Ah, tapos na natin guys. Ayan na guys. Ah, ayan, luto na. So, hintayin lang natin siya medyo madry kasi masabaw pa. Konting matuyuan. Pero luto na siya guys. Ating sarsyadong isda. Talakitok yung fish niya guys. Bye! Ingat kayo. So, maya-maya, magpe-prepare na ako ng baon. Ingat kayo. Happy Sunday!
Yung ating ulam. Ating breakfast. So, kailangan natin mag-breakfast guys kasi papasok. Yan. Pero kasi ang rice ko, hindi na siya na mag-rice ngayon. Fish lang tayo, fish. Mm. Yan siya guys. Bye! Ingat kayo. Happy Sunday!